Price list as of February twenty-seven, twenty twenty. Isa ito talagang wholesale na ano. Ayan, ay, ito pala haluan nila oh. Yung makina nila oh, haluan. Hmm. Diyan nila nilalaglag yung mga ano, mga rekado. Tapos paglabas sa baba, punong-puno ng iba dyan mga raw, raw materials pala kasi uh, naghahalo sila eh. Sariling halo nila yung paninda nila eh. Kaya guys, nandito na naman tayo sa Lindermere Feeds. Uh, bibili tayo ng darak sa mais. Alamin nga natin yung mga presyohan dito guys. Kaya, ayan, kita nyo ba? Ayan. Price list as of February twenty-seven, twenty twenty-three. Ito yung sa atin eh. Kasi layer tayo. Layer is one six, one thousand six hundred ang fifty kilogram. Uh, broiler starter, one eight. Ito fifty kilogram to guys. Ito lactation, uh, pang ano to, pampagatas ng baboy. Uh, one six seventy. Breeder special, ito yung pang maintenance ng mga breeder, baboy. one five twenty oh. Hog breeder, ito pa, one four fifty. Ah, may special sila, may ordinary breeder. one four fifty yung ordinary, yung special one five, one five twenty. Tapos to pre-starter. Ano ba itong pre-starter na to? Pambaboy din siguro ito. fifty kilograms to one fifty. Pre-starter, hog pre-starter. fifty kilograms, one nine thirty-five. Hog starter, one six eighty. Hog starter. Ano to? May double X. fifty kilogram, one seven thirty-five. Oh. Hog grower, fifty kilogram, one six. Parehas sa ano? Parehas ng layer, one six. Dalawang ano, pre?
Dalawang
Dalawang sakong twenty-five.
dalawang twenty-five family.
Hmm. Ayan, ang ating suke.
Shout out sa lahat ng viewers.
Ayan. Shout out ba kami?
Shout out kay Buloy.
Ayan, oh. Baka may papa shout out.
Si Buloy. Shout out sa mga tropang Bogos.
Ayan.
Bodega Boys.
Bodega Boys. Ayan, shout out sa inyo.
Shout out sa inyo lahat.
Ayan. Yung magiting na empleyado ng Lindermere. <laughs> Ayan. Balik tayo sa price at habang kumukuha pa siya. Ayun na. Na-cover na pala natin hog grower. Ah, ito. Dito tayo nagtapos eh. Hog starter one seven thirty-five. Hog grower nila na ordinary one six. Meron silang hog grower triple, ah, double X. Ano kaya yun? Ibig sabihin, mas mabilis lalaki. <laughs> Double X eh. one six fifty-five. Hog breeder. Ayan. So, yan po. Yan po ang ating mga price list ngayon dito sa Lindermere Feeds. Hmm. Ito yung mga ano nila. Mga tingi-tingi. Kung gusto nyo bumili ng mga tingi-tingi, yan, meron din sila mga tingi-tingi dito. Yan. Yan ang kanilang bodega. Yan. Punong-puno guys. Oh. Punong-puno ng iba dyan mga raw, raw materials pala. Kasi uh, naghahalo sila eh. Sariling halo nila yung paninda nila eh. Yan. Ganda ng bahay rito. Oh. Ano to eh, parang isang compound ng pamilya. Ayun. Yung mga empleyado, family members din. Ayun, si ate. Yun yung nag, uh, nag-assist sa atin kanina.
Dong, shout out ka!
Ayan. Uh, busy, busy. <laughs> Ayan. Yan, thank you.
Boss! Kalahati lang muna, kulang pa ako ng kalahating sako.
O baka, ako lang pa. O sige, sige.
Oo, hatiin ko lang, boss.
O sige, sige. Nag-ano pa naman ako, nag-shoot pa ako. Ayan o. Mga tingi-tingi yan. Ano, boss?
Shout out kay Badong, nagdidilig ng halaman.
Ayan, siya.
Kabocal Farmers ah.
Ah?
Kabocal Farmer.
Oo, oh, baka may gusto kayo shoutout.
Ay, shoutout nga pala sa tropang Bogos, lalo-lalo na kay Jomel De Vera.
Ayun.
Yun. A K A Monay all the way.
Yan, mga empleyado. Yun.
Chismosa ng parada.
<laughs> Ayan guys, oh. Ayan, yung mga empleyado ng ano, Lindermere Feeds. Itong area nila, oh. Sa compound to, no?
Hmm.
Sa compound. Kakamag-anak sila dito, eh, no?
Ah.
Ayan. Yan ang uh, trabaho ni Kuya, oh. <laughs>
Didilig lang sa hapon.
Napakainit, eh, no? Kailangan ma-maintain niyang buhay ang mga halaman. <laughs> Yan ang kanyang ano.
Oo. Grabe init ngayon eh.
Oo. Ang kanyang task. Ayun. Ha? Teka, ah.
Sige, boss.
Hindi, hindi naman. Tama, tama lang.
Hatiin ko lang po.
Oo. Nakapanood ka ba?
Minsan po, pagka hindi busy, papanoorin.
Oo, busy rin, no? Saka pagod na, eh, no? Pagkatapos.
Pagod eh. Tamang pahinga lang pagkatapos.
Oo, pahinga na.
Tapos yan.
Hmm. Pero marami pa kayong darak sa base dyan.
Marami pa po. Uh, mga...
Yung mga ano, hindi lang na-repack ano.
Ah. Uh, ano ba yun? Wala, wala.
Ayan guys, kung gusto niyo ng mga patingi-tingi, ayan, nagtitingi rin sila dito. Ayan. Yung mga porky per kilo, ayan. Yan ang uh, per kilo station.
Oh no.
No, compound pa rin to nila. Oh.
What is the follower?
Kamag-anak pa rin yan guys yung bahay na yan. Ang laki to. Isang ano, isang malaking compound. Oh. Ginawa nilang ano, industrial na ano. May timbangan ng baboy doon, timbangan ng baboy, live weight. Ayun oh, magpapatimbang to. Oh. Yung mga nanguhuli ng baboy sa mga backyard, diyan nag, diyan nagpapatimbang. Ayan oh. Ito. Ayan. Timbangan yan guys, timbangan. Hindi ko alam, alam kung magkano bayad per head yan eh. Pagka magpapatimbang ka per head. Ayan. Kunyari, bibili ka yan, dalawang baboy na yan. Binili yan sa backyard siguro. Papatimbang nila dito. Yun ang, kung ilan ang kalalabasan timbang yan, yun ang babayaran nila sa, ano, sa may-ari. Ayan. Ayoko lumapit. <laughs> Kasi may baboy din ako eh. Hindi na ako magbibihis eh. Diretsuhan na ako sa farm eh. Hmm. Ayan o, ito. Dami nila stock guys oh. Ito mga truck nila to. Oh. Mga truck nila yan. Isa ito talagang wholesale na ano. Ayan, ay, ito pala haluan nila oh. Yung makina nila oh, haluan. Hmm. Diyan nila nilalaglag yung mga ano, mga rekado. Tapos paglabas sa baba, halo na. Ayan. Yun na. Ayos. Okay na?
Okay na po.
O baka may gusto ko pa i-shoutout.
Shout out po. Salamat po sa pagbili ng feeds.
Ayan. Sige, pre.
Sa ulitin po ulit.
Thank you, thank you.
Salamat po.
Okay.
Shout out sa lahat ng viewers.
Ayan. Ayan guys, nandito na tayo. Ikutan lang natin saglit yung ating mga alaga. Ayan, ngayon po ay alas singko na. Bago, bago tayo magpakain at uh, bago tayo magtapos, ay check upin muna natin. May mga itlog ba kayo? Yan. Ano, nag-aabang na kayo? Hmm, wait lang. Wait lang. Nakarating ko lang. Hmm.
Ayan guys, naghihingi na ng pagkain. Hmm. May itlog pa ba kayo? Kaya na po nakaharvest ako ng thirty-six pieces. Ngayon kaya ilan? Meron pa yan eh. Sigurado eh, meron pa yan. Yun, may isa pa. thirty-seven. Ah? thirty-seven, thirty-eight. Yan, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two. So, parehas lang kahapon guys, oh. Mamaya ako nakunin. Parehas lang kahapon. Nag-average na talaga tayo sa forty-two eggs a day. Ayan guys. Kasi kahapon forty-two rin eh. Ang kagandahan ngayon, wala nabasag. Kasi kahapon may nabasag dalawa. Ayan. Oh, wait lang, wait lang. Nag-uupuan. Nag-uupuan. Oh, kakain na kayo. Wait lang. Ikot lang muna tayo. Ako pala. <laughs> Ayan. Ikot ko muna kayo guys bago tayo magtapos. So, ayun po yung uh, price list ng uh, uh, mga feeds sa Lindemer Feeds. Barangay Parada, Santa Maria, Bulacan. Ayan. Ah. Ayan guys, oh. Inumpisa na tong kabila. Oh. Lalim ng poste. Dalawang palapag kasi. Yan, oh. Ito yung ating frontage dati, oh. Dito sa mga dating channel ko. Yan po yung dating frontage natin. Yan, inumpisa na yung bahay. Isang buong bahay daw yon. Uh, dalawang palapag. Hmm. Yan, ito yung mga ano natin, ibang mga dumalaga natin. Ito mga bagong dumalaga ko na kabir. Yan, mga solid dyan. November twenty-eight sila na-hatch. Yan, mga solid dyan guys. Yan talaga ang magandang ano, materyales. Ito yung dog town natin. Okay naman sila. Nandito yung mga rooster eh. Hmm. Ilagay ko na rito yung mga rooster lahat. Hmm. Sama-sama na sila dyan. Para yung nandoon ay puro mga babae. Kasi, ano, kumakain ng itlog tong mga to. Kinakain nila yung itlog ng mga babae, kaya hiniwalay ko na. Wala, ano, umigay na yung ating toldo. Hmm. Mapunit na. Ito yung Shamo natin, Tanaka. Si Dumpong ay Uh, injured pa. Pero okay na, kumakain na, kaya lang yung tuka niya hindi pa niya maisara. Parang nag-ano na. Hindi ko alam kung maisasara pa niya yon. Ayan. Naka tayo pumasok. Ito yung mga Rhode Islands natin. Ayan. Yung mga kambing natin. Wait lang mamaya. Darak sa mais sila kakainin nyo. Yan, hindi ako nakapanakati guys. Talagang ano. Bumigay ang katawan ko yun na. Tulog ako. Alauna. Alauna hanggang alas tres. Tulog sa Kabokal's. Kaya hinapon na ako. Hindi na ako nakapanakate. Pero darak sa mais sila papakain ko rito. Kaya na umaga naman ay darak sa mais Madre de Agua kinain nila. So ngayon, uh, darak sa mais na, na lang uli. At uh, hindi ako nakapanakate. Hindi na kinaya. Sobrang puyat na. Araw-araw ba naman tatlong oras ang tulog guys. Alas tres ako nakakatulog. Gawa nung nag-e-edit pa. And then upload sa umaga. Gising ako ng six thirty ng umaga. So alas tres. Tapos gising ng six thirty. Di ano. Kulang-kulang tatlong oras lang tulog ko araw-araw. Na ano na. Uh, bumigay na. Kanina talaga hindi ko na kinaya. Natulog ako na alauna. Pagkakain ko. Natulog ako. Gising ako alas tres tapos diretso sa Lindermere Feeds. Hmm. Yung mga baboy natin. Medyo ano na. Pasado alas singko na. Kaya ano na. Madilim-dilim na dito sa kanilang kulungan. Ayan. Lakas ng hangin, no? Ano, ano ba itong ano ko? Lakas na naman ng hangin kanina. Yung duckling stat nga pala, okay. Okay sa alright na. And then merong meron ako naki, ano dito eh. So nang isa, may nakita akong, ano yung anak mo? Ay, walas tika. Nawala na naman yung anak mo. Pambira, oh. May isa na to eh. Oh. Yan ang ano eh. Yan ang problema guys, pag pa isa-isa tapos pinabayaan ko, nawawala. Hindi ko malaman kung ano ba dumadali, daga o ano. Nawala na naman yung isang duckling kanina. Meron na yan kanina eh. Basa pa kasi kaya hindi ko ginalaw eh. Nawala na naman. Hindi maganda yung inahin na yon. Hindi siya maganda mag-limlim. Uh, Baka maiturbo ko yun. <laughs> Hmm. Ito, magaling na to mga pasyente natin. And ito yung mga original breeders natin na yung ano, nakakabir. Pinahinto ko mangitlog. Yan, nire-recondition natin. Yan, mga Madre de Agua natin. Nag-hihingalo. Uh, <laughs> Talagang naaagad guys. Naaagad yung ating mga Madre de Agua. Hmm. Chloe. Yan. Yan ang nakadali kay Dumpo. Ayan, so yun. Yung pong ating naging, uh, or yun po ang aking mai-share sa inyo for today. Uh, hindi ako masyado naka, ano kayo nagawa, anong wala, bubigay ang katawan ko. Talagang kaila-, kailangan ko itulog. Hmm. Kaya nga hindi na nga ako nakapanakate. Kaya darak sa mais ang papakain natin sa ating mga kambing. And mabilisan, mag-harvest pa ako. Mabilisan pagkatapos na ito ng Madre de Agua. Para naman bukas. Para bukas nila. Ayan, mai-share ko lang guys bago tayo magtapos. Doon po sa ano, doon po sa nagtatanong. So yun nga po. Yun nga po yung mga price list doon sa Lindermere, Lindermere Feed. So ito po yung ano, ayan po yung address nila oh. Kita ba? Yan, sorry guys kung di masyadong kita. Ayan. Ayan. seven. Ano ba to? seven eight eight Parada, Santa Maria, Bulacan. Hmm. Lindermere Feeds. Ayan po, Lindermere Feeds. Ganyan po ang spelling ng Lindermere Feeds. Ayan po yung kanilang cellphone number. Yan, cellphone number. Tapos sa mga gustong kumontak. Yan. So yun po yung price list sa Lindermere Feeds. Uh, magandang halo po. Uh, mas mura. Kaya doon po sa mga gustong dumayo, ayan po, pwede nyo pupuntahan. Barangay Parada, Santa Maria, Bulacan. Ayan guys, so hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong pagsama. Again, humihingi po ako ng uh, dispensa. Sorry po dun sa mga nagko-comments. Uh, matagal na po akong hindi nakakasagot sa comments. Meron nga po dun na nadaanan ko, ano, sumagot naman daw ako. Kaya lang, pasensya na guys, talagang hindi na kinakaya ng katawan ko. Uh, one man army ako kasi lahat. Yung partner ko naman ay wala dito, nasa Caloocan siya nakatira. Wala siya sa akin. So talagang lahat po ako. Kaya yung pagsagot po sa comments sa YouTube ay hindi ko na po talaga nahaharap. Kasi inuuna ko po yung pag-upload. Gawa nung gusto ko nga po sanang mag-upload ng regular at least. Gusto ko nga everyday, kaya lang minsan pumapalya talaga. At uh, hindi ko na kinakaya. Kaya nga ito nga, ito nga lang po yung mai-share ko sa inyo for today. Yung ating pagbili po ng darak sa mais at uh, yung price list sa Lindermere Feeds. Kasi nga tulog ako. <laughs> Nakatulog ako na alauna ng tanghali. Hanggang alas, al, alas tres ay nakatulog ako. And then yung umaga kasi ay Hindi po magandang aking pakiramdam nung umaga kaya hindi na rin po ako nakapag-content ng maayos. Yan, so pasensya na po. Pero asahan niyo po pagka nakahanap po ako ng oras ay sasagot po ako sa inyong mga comments. So for now, shoutout na lang po muna sa inyo lahat. And syempre sa lahat ng mga solid kabokals, shoutout po sa inyo. Sa mga silent viewers, shoutout po sa inyo. And syempre, di natin malilimutan si Sir Boyet from U S. Yan, sir. Thank you po. Maraming salamat. And sa mga bago po sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo. And i-click ko lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. And guys, uh, kung nagugustuhan nyo naman po yung ating mga videos, sana po ipakilike na rin. Makakatulong po yan para mas lalo po tayong makita sa YouTube. Maraming salamat po. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!